This is Renz and welcome back to my channel. Yay! Andito kami sa Tapon Ubay. So kasama ko si
Serena's
si Rina Salo at kasama ko rin si yung kasi kanina guys doon kami kumakain sa kanyang bahay. Kasama ko si Ate Tanya. So maya maya guys, ituturo ko kayo sa dito sa anong tawag doon? Tawag dito?
On.
Tapon Ubay. So punta tayo guys, kasama ko si Rina. Ayan guys, tingnan natin ang Tapon Ubay. Ayan guys, nakikita ninyo yung Tapon Ubay. Ayan guys, anong tawag dyan, Tanya? So dyan, dyan guys, yung may, ano yung tawag dyan? Yan. Oh, sudsod. Oh, basta may makita kayong bahay dyan guys, di kita masyado. Yan ang tawag, ah, sudsod. Sudsod daw ang tawag.
Oo.
So ayan guys, nakikita ninyo yung dito sa Tapon Ubay, Bohol. So, kung gusto niyo mag-swimming, tara na, mag-swimming na. So maya-maya guys, pupunta kami sa dagat. Pero dito muna tayo sa Pantalan. Pantalan, parang Pantalan ata to. O lat, mga, kung sa Bisaya pa is Latayan sa Ubay. So dito tayo. So kasama ko si Rinat. Ayan. Makikita natin yung bundok guys. Ayan. So kasama ko si Rinat.
Ayan, ang lakas ng lakas ng lakas ng
So, ayan guys, dito sa likuran ko guys, dito tumitira ang ibang tao. Yan siya lang tumitira dyan. Yan, yan lang. Dito rin sila kumukuha ng mga pagkain guys. Dito sila kumukuha ng may isda sila. Nagtanong ako, nagtanong ko kanina guys na uh, mag, may isda sila in time four P M Tapos bukas sila, bukas sila babalik ng five P M. Grabe guys, no? Grabe sacrifice talaga dito sa Tapon Ubay, Bohol. Grabe ang mga tao dito guys. It's amazing. Tapos mabait ang mga tao dito sa Ubay, Tapon. Kung alam lang ninyo guys. Kahit sim, kahit ganito lang bahay nila guys, feeling ko masaya sila dito guys. Masayang masaya sila dito. Tapos uh, masaya unity, ma tapos mapagmahal sa ibang tao. So, i-review natin guys yung view dito sa Tapon Ubay, Bohol. Ipapakita ko sa inyo yung view sa Tapon Ubay, Bohol. So, what? See you!
Natin yung view ng Tapon Ubay Bohol. So, ayan guys, makikita natin yung, ayan, makikita natin ayan, ayan, tayo sa Pantalan, Pantalan sa Tapon Ubay Bohol. So, andun tayo sa Pantalan Ubay Bohol. So, diyan natin talaga yung view ng Tapon Ubay Bohol. Kasi guys, kaya malakas ang hangin talaga ito guys, fresh air. So, kasama ko si, kasama ko si Ate Tanya.
Hello guys!
Ayan, kasama ko siya. Saka si Reynats. So maya-maya guys, kasi may P C S O doon, may pulis, baka bawal. So magtanong tayo kung pwede ba tayo punta doon.
Dito lang tayo.
Ah, dito lang tayo. So dito lang tayo daw kasi may P C S O doon. So baka bawal na rin. So maya-maya guys, turuan natin yung pantalan, pantalan or latayan sa Ubay Tapon. So mamaya, kasi natin mamaya pagkatapos ng pantalan. So, welcome. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, kasama ko si Reynats again. Kaya maya-maya is pupunta tayo doon.
Sa
Yan, pupunta tayo doon, doon sa, ayan, pupunta tayo dyan. Kasi magkukuha tayo ng mga, like, anong tawag dyan, mga seafoods, like, mga, anong tawag dyan?
tas like uh, ibon, like uh, kanang kanang so
Like, seafoods, like, hipon. Ayan, kukuha si Reynats doon sa, paano kumuha ng, ng ano, ng like, mga the shell, like ganyan. Paano kumuha, sir?
ah kailangan uh, ano lang ano eh,
So, magdala tayo ng sundang para makakuha tayo ng mga like,
ano para uh, like uh, shell, like
shell.
seashell.
So maya maya guys, malapit tayo. So, see you doon guys. So see you, bye bye. See you, see you, see you. Welcome back to my channel. So guys, tapos na tayo sa, uh, sa doon, tapos na tayo sa Pantalan or sa Latayan. So next tayo dito. Next tayo dito sa, sa kanilang dagat, maliit na dagat. Kasi dito sila kumukuha ng pagkain, tapos ayan, dito sila kumukuha. Tapos maraming mga bangka dito kasi ito yung gagamitin nila sa kumukuha sila, sila ng like isda, tapos like mga seafoods. Ayan.
Doon sila kumukuha. Tapos guys, nakita natin, nakita natin na maraming bangka. Ayan. Maraming bangka. So ayan, makita natin guys na maraming bangka dito kasi yan mismo nila ang um, dito, dito sila sasakay para kumuha sila ng mga isda. Mm, dito sila sasakay. So next tayo. Ayan. So, oy! Ito-tour ko kayo. <laughs> Guys, samahan niyo ako para itour ko kayo. So, lakad-lakad muna tayo dito. Ayan. So, lakad-lakad tayo. Samahan niyo ako dito sa ah uh, Ubay Tapon. So, kasama ko si Rinat. Siya ang mag dito. Samahan niyo ako, guys. Samahan niyo ako. Ayan.
Yan. Ah? Ha?
Sasakay ako doon. Tara ako sasakay. Tara, samahan niyo.
Yeah. Yan, sasakay na sa bangka si Renz. Tapos tumalon siya. Naging siyang sirena. Yan. Di mo yan kaya.
So, ayan guys, mataas. Parang ito, mabasa ata yung pantalon ko kasi di kaya.
Ayun na lang yun.
<laughs> Yung video or ayusin mo.
Ayun.
Ah, try natin yon. Ito. Next. Guys, so ngayon, sasakay at sasakay sana ako dyan pero parang delikado. Parang hindi kaya kasi yung pantalon ko ito baka mabasa. So parang hindi ko na kaya ata na sasakay dyan. Try sana ako pero parang hindi ko kaya. So ayan guys, nakita na natin yung view dito sa Tapon Ubay. Yung view na yon dito yung pantalan at saka lan, na tawag dyan latayan sa Ubay Tapon. So dito din sila kumukuha ng mga pagkain guys. Nasabi ko na kanina guys. So I hope guys na-enjoy kayo sa ating tour dito sa Ubay Tapon. At sana ay nagsubaybay kayo at sana ay patuloy kayo, kayo sa support sa aking vlog at sa mga videos. I hope guys ay more support pa kayo guys at sana ay mag-support pa kayo always sa aking mga videos. At maraming salamat guys. So, yun lang po guys. So, next natin ipapakita ay yung view sa pan sa dito sa Ubay Tapon. So, ipapakita ko sa inyo yung view ng dagat dito sa Ubay Tapon. So, yun na po guys. So, maraming salamat. At don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It is Renz Junior Show. At maraming salamat. Bye-bye!